Hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan po natin sa media. Kayo po ay aking inimbitahan sa hapong ito sapagkat uh, nandito nga po uh, si Lexter Castro o mas kilalang uh, Boy Dila na itong mga nakaraang araw po ay uh, naging uh, usap-usapan dahil po sa mga viral videos na lumabas patungkol po sa mga nangyari nung aming kapistahan. So muli ako po ay uh, humihingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng uh, naapektuhan o nabiktima ng uh, ilang mamamayan namin ng dahil po sa aming kapistahan. At uh, isa nga po sa talagang uh, pinanggagalingan ng galit ng napakaraming tao na ako mismo talaga ay nagalit din ay ito nga pong si Lexter, sapagkat yung mga videos po na kumakalat kung saan ay uh, binabaril niya ng water gun yung isang uh, nagmomotor at uh, nilalabas niya ang kanyang dila. Ito po ay sa kasamaang palad ang naging muka ng ating Wattah-Wattah Festival sa taong ito. At uh, base nga sa aking pahayag kahapon, talagang gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang makausap at gusto kong maintindihan niya na ang kanyang ginawa ay nakakasira sa imahe ng lungsod ng San Juan at ganoon din sa ating Wattah-Wattah San Juan Festival at sa kapistahan ni San Juan Bautista. Talagang uh, sinikap kong uh, makausap siya. Ang katotohanan po ay kahapon nakausap ko na po siya, ngunit uh, hindi pa kami nakapagkita. At uh, kanina, nagkita kami sa unang pagkakataon at nakausap ko siya. At uh, base sa aming usapan ay, una, tinanong ko ano ang mga dahilan kung bakit niya nagawa ang mga ito. At uh, ang mas mahalaga ay yung mga sasabihin niya ngayon uh, sa inyong lahat. So muli, uh, ako po ay uh, humingi ng paumanhin sa lahat po ng uh, naapektuhan, sa lahat po ng uh, nasaktan, whether physically or emotionally, sa aming kapistahan dahil po sa mga maling asal na ginawa ng ibang mga mamamayan natin.
noong panahon ng kapistahan. So nandito ngayon si Lexter. Bago ko po siya uh, iniharap uh, sa inyo ngayon, nakapag-usap naman po kami at uh, lahat naman po ito ay uh, kanyang sinang-ayunan at uh, kasama niya ang kanyang lola ngayon, nandito rin po. Kasama rin po ang uh, ating Vice Mayor Angelo Agcaoili, kasama po ang uh, ating Barangay Captain Alvin Alonso at ang mga kagawad po ng Barangay Balong Bato na siyang uh, nagdala po kay Lexter dito sa aking tanggapan. So, Lexter, uh, maaari ka nang uh, salita. Sige, dito Lexter, urong mo dito para para marinig ka nila.
Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sira po ang ka San Juan po. Sa lahat po, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalo-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po ang lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko. Yun lang po, Mayor.
Kanina nga po, no, nung nag-usap kami ni Lexter, ang uh, magandang narinig ko sa kanya ay handa siyang humingi ng patawad at paumanhin sa publiko, lalong-lalo na nga sa mga taong maaring nabastos niya, naapektuhan sa mga ginawa niya o nasabi niya. At uh, yun naman po ay uh, isang bagay na sinabi ko nga, mas mabuting na makita ng publiko na talagang uh, nagsisisi siya, no, sa kanyang ginawa at uh, ang mahalaga, hindi ito maulit muli. Uh, tinatanggap naman niya ang kanyang mga nagawang mali, inaamin naman niya. At uh, ang mabuti rito ay matututo siya ng isang leksyon kung saan siya ay maging mapagkumbaba at uh, tanggapin ang uh, pagkakamali. Ngunit ang pinakamahalaga ay magbago ng uh, pagkatao at uh, wag na wag nang gagawin ang mga ganitong bagay. At uh, yun naman po ang uh, napag-usapan namin ni Lexter. Kung uh, nakita niyo po yung interview ko kahapon, aminado po ako na talagang galit na galit ako kay Lexter dahil yung kanyang mga ginawa, yung po naging mukha ng Wattah Wattah San Juan Festival.